Hello mga boss! Welcome back again sa ating YouTube channel. Nandito na naman tayo sa bagong video tungkol sa mga katatakutan dito sa internet. At yun mga boss, panoorin po natin ang video ni Sir Creeps, itong multo sa Haunted Restaurant, multo sa groupie nakunan din sa video. Ayun sa mga boss, bago tayo po nagsimula, please po pa-subscribe sa YouTube channel ko po, like and share, comment, at i-click po yung notification bell para maging update po kayo sa ating bagong uploads. At boss, maraming salamat po sa mga na-subscribe, sa mga nag-comment at nag-likes. Maraming maraming salamat po. At yun mga boss, simulan po na natin. Let's go! Woo! Sir Creeps. Ayan, subscribe nyo rin si Sir Creeps mga idol ah. Si ano to ah, si Franco Channel to ah. Maganda rin to mga video nito ni Franco.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At ayon sa kanya ay mula ang bidyong ito sa isang lalaki sa Mexico na ginagambala di umano ng isang entity sa loob ng kanilang tahanan.
Oo, sa Mexico.
At kuha ito isang araw nang makarinig siya ng mga tunog sa loob ng kanyang kwarto. Yun ay kahit nag-iisa lamang siya ng mga oras na yon.
Bueno, pero hace rato vi en ese cuarto como que una sombra. No sé.
Sabi niya may nagpaparamdam daw sa loob ng kwarto niya, kaya yun, pupuntahan niya.
Vean, vean, vean.
Ay! Yun nga, meron daw.
Ahí se ve algo.
May dumaan.
Ay, Dios. Yo realmente estoy solo.
Baka may tao dyan. Baka may ano, kasama siya.
Vean.
Ay, wa- ay wala.
Está completamente solo.
Siya lang mag-isa.
Solo estoy yo. No se puede meter nadie de aquí por la puerta.
Oh, siya lang mag-isa, oh. Oh.
No, realmente estoy solo.
Ang creepy naman.
Ni debajo de la cama, de hecho el espacio es muy... Vean.
Uy, nasa, ano, lumabas.
Ahí se alcanzó a ver algo.
Nasa labas. Nakakatakot. Yung bahay niya, haunted na yung bahay niya kasi may nakatira ng ano, ng multo.
Si pueden ver, yo estoy solo. No hay nada, no hay nadie. En casa.
Ang laki, ang laki ng bahay, sila mag-isa.
No hay nadie. De hecho, hace días compré este troll porque se supone que aleja toda energía negativa.
Uy, yung salamin. Hello?
Pero ya llevo varias noches pasando esto.
Parang ano yan ah.
Nang sinubukan ng lalaking kunan ng mga tunog na naririnig niya, nakuhanan niya sa salamin ng pintuan
Yung ano, yung yung figure, anong tawag nito? Yung parang figurine, parang ano yun sa mga dating ano pa yun, mga dating panahon pa yun. Kaya minumulto siguro yung ano yun, yung figurine na yun.
ang pagdaan ng isang itim na figura, pero nang sinubukan na niyang pasukin ang kwarto ay wala naman siyang nakitang kahit ano. Pero makalipas lang ang ilang segundo ay muling nagpakita sa kanya ang itim na figura na ngayon ay nasa labas na ng kwarto.
Kaya nga. Nasa labas oh.
Agad-agad naman niyang binuksan ang pintuan pero wala namang kahit ano na naroon.
Grabe, nakakatakot eh.
Sa bidyong ito ang isang troll na ayon sa kanya ay may kakayahan di umanong magtaboy ng mga negatibong enerhiya.
Oh?
Pero kung kayo ang tatanungin, haunted nga kaya ang bahay ng lalaking ito?
Para sa akin, hindi. Haunted yan.
Isa nga kayang entity o multo ang nagpakita sa kanya sa bidyong ito?
Oh. Naniniwala ako sa mga ganyan.
I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion.
Yan guys, comment lang kayo kung naniniwala kayo dito.
Si Franco na may-ari ng
Shadows. Ayan, dito na si Franco. Ito si Franco T V. Magaling, sobrang ganda ng mga ano nito. Sobrang nakakatakot. Tas pinupuntahan talaga niyo yung mga lugar na nakakatakot. So, katulad nitong sementeryo. Yun. Subscribe nyo din si Franco. Yun.
YouTube channel na Franco T V ay muling binisita ang isang sementeryo sa Peru na ilang ulit na rin niyang napuntahan. At sa muling ang pagbisita ni Franco sa sementeryong ito ay nakakita siya ng mga maliliit na kabaong na naglalaman ng mga litrato at dasal na ayon kay Franco ay posibleng ginamit sa kulam.
Oh?
Matapos ito ay sinubukan naman ni Franco na magsagawa ng E V P session habang siya ay nasa loob ng isang museleo.
Nakakatakot naman yan.
Is anybody in here with me?
Tingnan mo siya lang mag-isa.
Can I
Grabe, sobrang tapang ni Franco talaga. Oh.
ask, what are you doing here? Why are you still in this cemetery?
Sa loob ng ano?
Why are you walking around alone?
Anong tawag yan? Sa loob ng
Can you give me a sign that you're here with me?
yung parang private ng ano, ng mga sa, sa sementeryo.
¿Cuál es tu nombre? What is your name? And why are you here?
Uy, may parang umiiyak or ano.
What was that? I just heard a weird noise outside.
Uy, meron. Oh, meron narinig ako eh. Oh. Meron talaga boses.
I don't know what that noise was, but I just heard it right outside. ¿Eso fue tú?
Sobrang tapang naman ni ano. Uy, may nagano, nag-alarm.
Ibig sabihin meron yan.
Okay, gracias.
Habang sinusubukan ni Franco na kausapin ang mga kaluluwang posibleng nasa paligid, ay nakarinig siya ng mga tunog at mga yabag. At nakita niya rin na umilaw at tumunog
Kasi yung ano niya, yung gadget niyan, pag uh, may dumaan na, ang tawag nito, na kaluluwa or multo, magde-detect kasi yan. Kaya yun, may dumaan talaga.
ang R E M pod na tumutunog lang sa tuwing may kumakawak o lumalapit dito.
Oo na. Ayun. Uy, may tao.
What the hell is that?
May ba't may usok?
What? Hold on, I already see something weird.
Cross, cross lang yan. Ay, hindi. May ta... Saan dyan yung usok? Wala namang usok.
In front of the camera, there's nothing.
Kaya nga. Oh, doon sa may ano? Likod ng cross.
Is that like an exhaust? Or something? That's over the mausoleums here.
Oh.
That looks like it's over the mausoleums.
Ay, may nakaupo yung ano, doon. May nakaupo. Oh. Grabe. Ay, may nakaupo.
Wait a minute.
Na. Ay, meron. Putik na yan.
Hello?
Labas ka na dyan.
Senor?
Nakakatakot dyan.
There's somebody just
Sobrang dilim dyan. Imposible may nakaupo dyan na tao or no, o imposibleng tao yan. Walang taong nakaupo dyan. Oh, hindi siya gumagalaw. Nakakatakot. Sobrang creepy.
sitting there. I literally just walked back here. And there's legitimately someone just sitting back there.
Huwag mo na kausapin. Umalis ka na dyan.
Holy shit, I did not even see this person. I'm looking back there at the, at this, at that.
Oh, may usok. Ba't may mausok?
Okay, I'm out of here.
Sige, alis ka na dyan.
And then you got that smoke coming out from there.
Oh, may smoke oh.
I'm out of this area.
Nang makita niya ang mistulang isang tao na nakaupo sa madilim na bahaging ito ng sementeryo, at ang nakapagtataka pa dito
Kaya nga ayaw ko pumunta ng sementeryo paggabi. Eh, nakakatakot eh.
ay
Ayan, gusto nyo pumunta. Ayan, dapat may kasama ba?
wala itong dalang kahit anumang ilaw at hindi ito sumasagot sa kanyang pagtawag.
Kaya nga.
Dahil dito ay napagpasya ni Franco na lumayo na lang sa lugar na ito.
Sus, nakakatakot.
Uy. May nagsasalita. Look. Narinig niyo yun? Klarong-klaro eh. Klarong-klaro sabi niya, help me daw. Oh.
Oh shit.
Uy. Nandun ba daw?
The hell was that? I think that was outside.
Nakakatakot na eh.
Yeah, see, I'm already picking something up on the thermal.
Daw may sumilip. May sumilip oh. No.
The hell is that? Okay, that is definitely a signature right there.
Ayun, tinitignan siya. Sinisilip siya oh. Uy, ang dami. Eh, wala. Ay, meron na.
Alright, I got something right here on the thermal.
Meron na, meron na. Ay, oh, meron na.
I think that's a person.
Ay, sobrang nakakatakot eh. Tuma- tumayo na balahibo ko. Natakot na ako. Buti nanood lang ako. Pag ako nandyan, nakakatakot. Wala na. Takbo na ako agad.
I think that's a person.
<laughs> Nakakatakot eh.
Narinig ni Franco sa bahaging ito ang boses ng isang babae na mistulang humihingi ng tulong, pati na rin ang isang kakaibang tunog. Pero ang pinaka nagpakilabot kay Franco ay nang makita niya mistulang isang tao na ilang ulit na sumisilip sa kanya.
You know, may sumisilip po. Oh, tas dito sa baba.
Dito na nakaramdam ng panganib si Franco at napagpasyahan na tapusin ang kanyang pag-iimbestiga.
Ah, ang creepy naman yan. Part natin ah. Dito na tayo sa old tape.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ni Raymond de la Cruz. At mula di umano ang bidyong ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan.
Mm.
Pero ayon di umano sa uploader na ito ay matagal na ang bidyong ito. Pero isang araw habang pinapanood niya ang kanilang mga lumang videotape, ay meron siyang nakitang kakaiba sa bidyong ito na walang sino man sa kanilang pamilya ang nakapansin sa mga nagdaang taon.
San? Saan dun? Saan dyan? Hindi ko nakita eh.
Ay, you know. Parang hindi, parang ano lang siya eh. Parang hindi siya mapapansin ba? Parang ano lang siya sa ano, yung statue or ano ba dyan sa may cabinet. Ayun, klaro na. Sob- sobrang putla. Nakatingin sa ano. Nakatingin lang oh.
Sa una, iisipin mo na parang isang normal na video lang naman ito ng isang pamilya. Pero makalipas ang ilang segundo, makikita sa bahaging ito ang mistulang isang tao na may maputlang kulay na hindi kumikilos at nakatitig lang sa pamilya.
You know? Haba ng buhok. Nakakatakot. Hey.
Ayon pa di umano sa uploader ay hindi ito magawang ipaliwanag ng kanilang pamilya at ito ang unang pagkakataon na nakita nila ito. Pero isa nga kayang multo ang nakuhanan sa bidyong ito?
Totoo yan.
Kayo, ano sa tingin nyo ang imaheng ito?
Naniniwala ako niyan. Totoo yan. River of the...
Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong, kasama ang kanyang kaibigan na si Xiaoxin, ay bumisita sa isang abandonadong restaurant sa
Si ano, si Xiaolong oh. Ah, si Xiaolong ano, uh, lag, nagla-live to sa TikTok, tas uh, laging na laging nakakita ng ano, ng multo, tas sobrang enjoy din ng video niya kasi lagi siyang ano ba, nang sumisigaw. Kaya panoorin natin mga boss.
China na nakatayo malapit sa isang ilog na sinasabing marami ng buhay ang kinuha at posibleng ito rin di umano ang dahilan kung bakit may mga kababalaghan na nangyayari sa loob ng restaurant. At sa pagpasok pa lang ng dalawa sa nasabing gusali ay nagumpisa na agad ang mga pagpaparamdam.
Eh, yun oh.
谁啊？
Ayun oh. May gumalaw sa dulo.
出去出去！去你妈了个逼！这里太干了，别挂着这线。
Alis tayo dyan.
我让小新录一下啊。
Yun, i-record niya.
放心，我肯定跑。
Samahan mo.
瞅瞅我！
Uy.
这是这个屋吗？
<laughs>
这铁门搁哪了？那是？
不知道。
别告诉我是这门。
Sobrang nakakatakot ng lugar, ano, lugar na yan. Grabe kasi yung mga, ano, mga multo nagdadabog na. Uy!
别告诉我是这门。
Shin kicked the door, the door didn't respond.
Oh!
But then, the door seemed to be pushed.
Oh!
Habang nasa itaas ay nakarinig ang dalawa ng tunog sa ibaba ng gusali at sinubukan ni Xiaoxin na bumaba ng mag-isa para subukang kunan ng posibleng gumagawa ng mga tunog na yon.
Si Xiaoxi. Ang kasama niya, ano?
Dito ay nagawang mai-record ni Xiaoxin ang mga tunog na mistulang may kumakalampag sa pintuan.
Xiaoxi. Xiaoxin.
Sinubukan ng dalawa na lapitan ang pintuan, pero nang sipain ito ni Xiaoxin ay bigla na lang tumunog at gumalaw ang pintuan na mistulang may kung ano na tumulak dito.
Nakakatakot din.
操你妈的，镜子让我放脑袋！我操你妈！
Replay. Sige.
The drink on the wall suddenly fell to the
我操你妈！
Ah, na...
ground.
Natumba.
我操！我不鸡巴敢待了！过来，过来，过过来！
Uy!
我操你妈的！
Gumalaw.
还他妈有气儿呢，这玩意儿！
Grabe niyan eh. Sobrang tapang niyan dalawa. Wala, nahulog.
我操你妈！我操你妈！啊！去你妈！
Grabe. Sobrang tapang ng dalawa. <laughs> Di sila, ano, di sila tumakbo. Pinupuntahan talaga nila. Nilalapitan nila ba? Ano yun? May sumilip. Di ko nakita.
The curtain that was closed just now fell.
出来，出出出！
Ay, yun! Nakita na. Takbo!
你妈了个逼！给我滚出来！操你妈的！
Charlie ma. Asan? Asan? Di ko nakita. Asan?
我操！啊操！哎，回来！我操你妈，小心！
Di ko nakita eh.
回来！
Nakita nyo ba?
我操你妈！小心！我操你！小心回来！
Sabi niya, lapit daw.
给我滚出来！
Behind the glass, red objects are moving.
Ah. May gumagalaw sa doon sa ano? Sa kabila. Grabe, nakakatakot eh.
Sige. Tapang. Eh, nakalock. Sige. Wala.
操你妈！
Lala, grabe. Grabe tapang eh.
Habang nasa loob ng kwarto ang dalawa ay nakuha
Grabe tapang. <laughs> Ang tapang talaga. Sobrang tapang nilang dalawa.
na nila ang paggalaw ng boteng ito, pati na rin ang isa-isang paggalaw ng mga kurtina ng kwarto. Matapos ito ay sinubukan pa rin ni Xiaolong na hamunin ang mga posibleng naroon at maya-maya pa nga ay nagpakita sa kanila ang mistulang isang tao na may pulang kasuotan mula sa loob ng kwartong ito na nang sinubukan na nilang silipin ay bigla na lang nawala.
Ay, nakakatakot. No? So, grabe ba?
啥？去你妈逼！河里有东西！
Ah.
操你妈！搁哪呢你？
So, may river sila oh.
我操你妈！啥声啊？
May tao? Wala, may tao.
哎呦我操你妈了个逼！哎呦我，
Sige, puntahan nyo.
On the other side of the river, something appears in the water.
哎呦我操你妈了个逼！哎呦我，哎，等会儿等会儿，
Nawala.
我我操你妈你！
Ay, lumapit. Ala, lumapit. Lumapit eh.
We saw a red object swimming towards us in the middle of the river. We ran outside.
Sa pagpapatuloy ay nakita naman ng dalawa sa ilog ang paglutang ng isang transparent na pulang imahe at ilang minuto pa ang lumipas ay nakita naman nila mistulang isang tao na may pulang kasuotan na di umano'y lumalangoy patungo sa kanila at di pa siya nagtatapos.
Biglang lumapit. Oh. Grabe ba?
This is something I didn't notice more than you did.
Ah, nil nilapitan talaga nila oh. Pumunta talaga sa, sa may river.
There's a red object looking at us on the other side.
Ay, meron nga oh. Hindi masyadong kita. Ayun, yung pula. Transparent. Ba't laging nakapula?
Nang agad-agad na tumakbo ang dalawa para lumapit sa ilog ay wala na ang lumalangoy patungo sa kanila. Pero muling nakita ng kanilang mga viewers ang pulang imahe na ngayon ay nasa kabilang bahagi na ng ilog.
Bilis.
Ni na Xiaolong ng mga oras na ito at itinuro lang ito ng kanilang mga livestream viewers.
Forward natin.
Pero ang mga pagpaparamdam at mga tunog kayang ito na nakuhanan ng dalawa ay mga patunay na totoong haunted ang restaurant na ito. Mga multo nga kaya ang nakuhanan nila sa loob ng restaurant.
Group picture. Ito, ito.
May isang Indonesian TikTok user na may pangalang Win ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account na naglalaman ng isang litrato nakuha isang gabi habang kasama niya ang kanyang mga kaibigan.
Uy. Hala, nakita nyo? Nakita nyo mga boss? Tignan nyo, nakita nyo? Nasa likod ng babae.
Habang kasama niya ang kanyang mga kaibigan.
Grabe oh. Ayun oh, katabi ng lalaki. Uy! Putik na yan. Iba-iba yung ano nyo, yung kulay ng ano, tawag nito, yung balat. Tignan nyo. Mga balat, pagbuhay ka, parang ganito. Yan oh, putlang-putla talaga, wala nang ano, wala nang kaluluwa.
Makikita sa bahaging ito ang isang kakaibang babae na sumama di umano sa kanilang litrato. At matapos itong kumalat ay halo-halo ang naging reaksyon ng mga taong nakakita nito. At bagamat maraming naniniwala na posibleng multo ang nakuhanan nila, ay may ilan ding hindi naniniwala at nagsabing gawa-gawa lamang ang litratong ito.
Multo yun? Hindi.
Pero isa sa mga kaibigan ni Win ang nagbahagi ng isa pang video nakuha din sa mismong gabi na nakuhanan ng litratong ito.
Hmm, pareho lang.
Narito ang video at pagmasdan mo ito na mabuti.
Pareho lang. Oh, may video pa oh. Ay, putik! Ay! Ay, nawala. Ay, ano? Nawala. Siguro kasamaan siguro nila yan? Hindi ba?
Makikita sa bahaging ito ang babae na nahagip din nila sa litrato at ayon sa kanila ay walang sino man sa kanila ang nakakita sa babaeng ito noong mga oras na ito.
Nakakatakot naman. Sobrang creepy. Forward natin mga boss.
Nanindigan ng uploader na ito ay totoo at hindi nila ito gawa-gawa lang at sigurado silang hindi ito isa sa kanilang mga kaibigan. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi.
Ako naniniwala ako. Totoo yan.
YouTube channel na Chris sa Ghost Vlogs, kasama sina Retzel eighteen The Ghost Freaks, Ben Kilabot H K at ang isa abandonadong water tank sa Hong Kong.
Ayan. Ayan.
Pero hindi nila inaasahan ang mga sumunod na nangyari.
Ah, sa Hong Kong.
It doesn't seem like you want to communicate with us. You're replying very slowly. So we're gonna end the conversation here right now.
Ay, nag-ano sila?
Itulak na natin
Anong tawag na? Ouija? Hindi, may ano. May mga yabag oh.
Totoo yan, pag ganyan. Totoo yan.
Not good idea. Not good idea.
Hello, mayroon niya.
Not good idea. Ben, relax.
Ako di ako marirelax niyan. Alis agad, takbo.
So guys, hindi na maganda to. Sabi ko na sa kanila, hindi to magandang idea.
Oh, meron pa rin oh.
If someone is here with us, please give us a sign. If someone is here with us, can you please show yourself?
Alis na kayo.
Please show yourself to my camera.
Ng abandonadong water tank.
Oh, may mga yabag.
Please show yourself to my camera.
Kung gusto nyo mapanood ang kabuuan ng video ito at ang iba pa nilang mga investigasyon, bisitahin at mag-subscribe na rin kayo sa kanilang YouTube channel na Ben Kilabot H K, Retzel eighteen The Ghost.
Nakakatakot naman yun. Ayan mga boss, dito na nagtatapos ang ating video. Ayan, sa gustong pong makapanood ng mga full videos ni Sir Creeps, ayan, puntahan nyo lang sa description. At uh, yun. Ayan mga boss, see you next time po. Salamat sa pagbisita uh, sa YouTube ko. At maraming salamat ulit sa nag-subscribe sa channel ko. At yun, sana maka-explore din tayo dito sa Taiwan. At sana makahanap din ako ng lugar na makapunta dito at mag-video tayo doon. Itatour ko kayo dito sa bandang Taiwan kung saan ang mga mga abandonado dito. Ayan. Maraming salamat po mga boss. See you next time. Bye bye.